Sulat dito, review doon. Binuhos ni Sheena ang lakas at kaalaman niya sa kanilang board exam. Hinarap ng Magalenya ang lahat ng hamon para masuklian ang sakripisyo ng mga magulang niya. Ani Sheena, hindi biro ang pagsubok na dinanas niya bago maging ganap na propesyonal.
Yung lahat po ng pressure, stress, and all, damang-dama po namin. And yung actual board exam po, actually po nung second day po, after po ng exam na yon, umiyak po <laughs> kaming magkakaklase dahil hindi po talaga namin sure kung papasa po kami and awa naman po ng Diyos, pumasa naman po.
Ang mga tulad niyang nagsipag, nakaraos sa hirap ng pagsagot sa exam. Ang 21